Ito pong panahon natin ngayon ay masasabi nating last days, wherein isa po sa pinaka nakikita kong palatandaan yung walang interest sa Diyos sa mga tao. Sila po yung mga taong nagpapahalaga dun sa mga bagay na hindi naman pong masyadong mahalaga. Aba, makikita po ninyo kung pahalagahan nila itong mga ito, kala mo napakahalaga talaga ng mga pinapahalagahan nila eh. Pero ang totoo, wala naman pong kwenta kung titignan po ninyo sa kanyang kabuuan. Wherein, ito pong pinakamatamlay at pinakamalungkot, yung mga totoong mahalaga, winawalang halaga nila o iniisnab nila at hindi binibigyan ng halaga. Minsan nga minamaliit pa. Okay, so makikita po natin dito, meron pong binanggit si Lord Jesus sa Biblia na dito po sa, may mga Bible po ba kayo? Luke chapter 10, verses 41 to 42. Remember the Lord came for a visit, di ba? Sa bahay ng magkapatid na Martha at Mary. Mga kapatid po ito ni Lazarus, no? At syempre, nung pagdating ni Lord Jesus, malamang pagod siya kasama yung mga disipulos, no? At ang ginawa ng Martha ay nag-prepare ng food, ne? Tapos ito namang si Mary, umupo sa paanan ng Lord. Okay. So ito na po yun eh. Umupo sa paanan ng Lord at nakikinig sa mga binibitawang salita ng Panginoon. Napakaganda po nun. And then, upon finding na parang wala naman tinutulong si Mary kay Martha, nagreklamo ngayon si Martha sa Lord. Sabi niya, "Panginoon, bakit hindi mo pagsabihan itong si Maria, itong si Mary na tulungan naman ako sa gawaing kusina at nang maihanda naman itong mga merienda ng mas mabilisan?" Then, ito na po yung sagot ng Lord natin sa Luke chapter 10 verses 41 to 42. The Lord Jesus replied and told Martha, "Martha, Martha, my beloved Martha, why are you so upset and troubled? Pulled away by all these many distractions." Look at that. Pansinin po ninyo yung banggit ng Lord dito. Distractions. Teka lang po, ulitin ko, no? Why are you so upset and troubled? Pulled away by all these many distractions. Sorry, hindi lang pala distractions. Many distractions. Well, ito pong mundo natin ngayon, punong-puno ng napakaraming many distractions. Napakarami na many pa. Di ba? Sa tutuusin. Parang OA siya pero totoo siya. Many na, marami pa. Mga distractions. Kayo na pong bahalang mag-label, level, kung anong klaseng, oh, dalawa yung ile-label mo at saka ile-level mo. Anong klaseng distraction? Ito bang klaseng distraction na ganito? O gaano ba kataas ang level ng distraction niya? Bahala na po kayo doon. Pero ang sabi ng Lord, mahalaga to. No? Sabi ng Panginoon dito, Mary has discovered, oh, I love this. Mary has discovered the one thing most important. Meron palang one thing most important. Ano ito? By her choosing to sit at my feet to listen to my words. Makinig po kayong mabuti. Ang pakikinig sa salita ng Panginoong Hesukristo, yun palang pinaka-importante. Ako bang may sabi yan? I don't think so. The Bible itself clearly states it. Here in Luke chapter 10 verses 41 to 42. Sabi niya ganon, may katuloy pa, ha? Hindi pa natapos diyan, ha? And I won't take this privilege from her. Di ba? Marta, masyado ka namang abala sa mga kaabalahan na yan, mga kabagabagan, nababagabag ka sa pagluluto ng kamote. Di ba? Marta naman, mamaya na yung ating hot choco, no? Importante, pinili ni Mary yung pinakamahalaga. So, apply naman natin sa panahon natin ngayon. Bilang Kristiyano, ano ba yung mga distraction natin? Sabi ko, bahala na po kayo. Pero ito lang pong gusto kong sabihin. Bigyan na po natin ng generalization lahat. Nakikita ko, mga tao ngayon, masyadong dedicated sa trabaho nila. I'm talking about unbelievers here. I'm talking about unbelievers. I'm not talking about Christians. Christians, settled na tayo forever eh. 'Di ba? Kaya may pangaral na ganito para at least ang mga unbelievers man lang ay makakilala sa Panginoong Jesus. Tama po ba? So, maraming distraction. Makita mo yung mga unbelievers masyadong busy sa kanilang mga works, pagpapatayo ng building, pagbili ng mga land. Marami po kami mga kliyente, nakakabenta po kami ng mga land, no? At kumikita naman po kami, awa ng Panginoon. Yan po kami sa real estate kasi. So, minsan may kita, minsan wala. Pero pag kumita naman, bonggang-bongga naman. Oo. Ganyan po ang nature ng work namin. At makikita po ninyo, marami kami mga kliyenteng unbeliever. Totoo po yan. Talagang nasasaksihan ko na. May mga kliyente kami na talagang kung magsalita sila, parang dito lang ang buhay nila sa mundong ibabaw na ini. Parang di nilang din. Parang walang eternal life right after. Oo, na-observe ko. Pero hindi namin pinapakawalan kasi tatlo kami sa group born again. Mahal po kayo ng Panginoon. At least pahapyaw. Jesus loves you. He gave His life for you. Lalo nung mahal na araw, nagkaroon kami ng chance na makausap yung mga mga clients namin. Kahit pa paano lang kapag share kami na namatay si Jesus for them, no? Binayaran ng sins nila. At kung maniniwala sila sa Panginoon at tinapos niya na lahat, magkakaroon sila ng buhay na walang hanggan. Pero ewan ko, kasi nakita ko, Oo, suntok sa hangin. No, walang, sa bagay, basta ang importante po sa amin, nagtanim kami. We share the good news. Eh, bahala na po sila doon, di ba? So ito pong gusto ko po sabihin yan. Talagang may mga kliyente kami na parang dito lang ang buhay nila sa mundo. Meron pa kaming isang kliyente, nagsabi po sa amin, "Ako, matanda na ako," sabi niya. Milyonaryo po, milyonaryo. Balik-balik lang ng Amerika, Canada, mga ganyan. "Ako, matanda na ako, may tatlo akong anak." O yung mga anak niya, matanda pa sa amin eh. Oo. Sabi niya, "Nahati-hati ko na yung kanilang mga lupa. Okay, nahati-hati ko na yung mga properties ko. Kaya pwede na akong mamatay anytime," kapa niya. Tapos na ganyan, "Ay, mas maganda po yung makilala natin ang Panginoon." Mga ganon. Then, iniiba niya yung usapan. How sad. How sad. Sa Bible may nakalagay kasi, sabi niya, "Hoy! Hoy, aking kaluluwa! Mag-enjoy ka na, kaluluwa ko. Masaya ko. Di ba? Marami na akong kamalig. Ganyan-ganyan. Ang gagawin ko, tatanggalin ko yung ibang laman ng kamalig nito at gagawa ko ng panibagong kamalig. Doon ko ilalagay. At sasabihin ko sa aking sarili, kaluluwa, mag-enjoy ka na." Sabi naman ng Lord sa taas, "Ikaw na hangal." Or sa ibang salin, "Ulol ka. Ngayong gabi din, machuchugit, matetegi ka." Di ba? At lahat ng mga ari-ariang yan na iyong chine-cherish ay pag-aaway-awayan lang naman ng iyong maiiwan. How sad for the fate of those unbelievers without God. Ang pinag-uusapan po rito, makinig po mabuti, hindi masamang yumaman ha, kung believer ka. Ang masama yung mga unbeliever, nagpayaman ng husto, parang yan na lang ang focus nila. Yun po ang ano doon. Di ba? Pero tayo mga mananampalataya, settled na po tayo forever eh. Once saved, always saved. Totoo po yan. Hindi po nabubura at nawawala ang kaligtasan. Di ba? Sapagkat makikita po natin, perfect ang dugo ng Panginoong Hesukristo na pinantubos sa atin. Pero yung mga unbeliever kasi hindi pa sila saved. Maaring kaya ganun din ang isip nila. Parang dito lang ang buhay nila kasi they think na hanggang dito nga lang talaga. Pero alam po ba ninyo, marami pong mga tao ngayon, sabi nila atheist sila, they don't believe in the existence of the Lord God Almighty. So kawawa itong mga taong ito. Sapagkat yung sabi ng Biblia, sabi ng hangal sa kanyang puso, there is no God. If you are a fool, definitely you will say that there is no God. But you are wrong. You are deadly wrong. You know what? Why? Because Jesus is real. Nagpapakita na nga po siya sa mga unbelievers ngayon eh. Either on a dream or either on personal matters. Like for example, personal appearance. Ah, biglang lilitaw sa'yo ang Panginoon, hindi nang hilakbot ka. O, di ba? Pwede ba? Kaya habang may time pa, you really need to Think, <laughs> think, paano pag natapos ang buhay mo dito? 'Di ba? Yung pinapahalagahan mo na yan, alam mo walang kwenta yan. Oh, sabihin mo na, oh, yung mga lupang binili mong yan, nagpatayo ka man ng pagkatataas na building, naging zillionaryo ka man, trilyonaryo ka, I really don't care. Sapagkat after ilang years, kung hindi pa magra-rapture, maluluma at maluluma po yan. Ako'y nalulungkot pag napupunta ako dito sa Avenida, sa Escolta, di ba? Tapos, nung maliit pa ako, meron kaming pinupuntahan yung Boom na Boom, wala na po yan. O, nasaan na? Fiesta Carnival, dinadala ko dyan, wala na yan. O, ibig sabihin, lumilipas lahat. Kaya huwag kang magmamalaki na parang forever ka dito. Lumilipas lahat. Ano ka? Di ba? O, yung Plaza Fair dito sa Carriedo. O, mother ko nagsha-shopping doon. Ngayon, wala na yung Plaza Fair na yan. Lumilipas po lahat. Di ba? Lahat. Bago mong relong yan, bagong itsura mo, lilipas. Kukuluntoy ka, kukulubot ka. Pag lalaki ka, mapapanot ka. Di ba? Panot siya. Kaya nga pagandahin natin, panot siya. Ayun. So, <laughs> that's life. That's the reality. Sorry, that's the reality of life. But if you belong to the Lord Jesus Christ, ang gusto ko sabihin sa'yo, forever you are saved at papopogiin at pagagandahan ka niya. Bye-bye.